Mga signs na isang makasariling asawa. 1. Lagi niyang inuuna ang kanyang sarili. 2. Inaasahan niyang maglinis ka pagkatapos niyang magkalat. 3. Siya ang magdesisyon para sa'yo. 4. Hindi siya appreciative at supportive sa'yo. 5. Gumagamit siya ng emotional blackmail para sa'yo. Mga signs na magtatagumpay ka sa buhay. May disiplina ka sa pagkain. May disiplina ka sa regular na pag-exercise. Meron kang disiplina sa pagbangon ng umaga. Meron kang disiplina na huwag sumuko. Hindi ka naniniwala sa iyong sarili. Naniniwala ka sa Diyos. Mga bagay na hindi mabibili ng pera. Ugali, moral, paggalang o respeto, common sense, tiwala, pasensya, pagiging totoo, kasiyahan, pagmamahal, kaligayahan. Magtatagumpay ka kung meron ka nito. Meron silang katahimikan. Nakapokus sila sa solusyon, hindi sa problema.